Nagtitiis tayo sa kapiranggot na kinikita mo. Huwag kang tatamad-tamad. Oh, pa-cellphone-cellphone ka na naman dyan. Kumilos ka naman. Kinakapos na tayo sa gastusin, tinatamad ka pa.
Kakapasada ko lang. Ito nga pala yung kinita ko.
Eto lang. Palagi na lang ba tayong ganito?
Pinipilit ko naman kumita eh. Pero hanggang dyan lang talaga yung kinita ko ngayon.
Ano ba yan? Mabubuhay ba tayo ng ganito lang?
Bukas, magsa-sideline ako sa construction site ni Paring Doming. Mag-e-extra ako.
Aasa ka pa sa paganyan-ganyan lang? Mag-isip-isip ka naman. Nagtitiis tayo sa kapiranggot na kinikita mo. Huwag kang tatamad-tamad.
Ito nga pala yung kinita ko sa pag-sideline ko, saka yung pagbiyahe ko. Oh, bakit nakasimangot ka? Hindi na nga ako, di ba? Nagtrabaho ako para may maibigay sa'yo. Bukas, pag kaya ko, sa sideline ulit ako.
Inaayos ko lang yung bahay, aalis na ako.
Ha? Bakit? Ano nangyari? Ba't ka aalis?
Ayoko na, Marlon. Sawa na ako sa gantong buhay.
Hindi naman ako nagpapabaya sa'yo, Sally, ah. Ginagawa ko naman ang lahat.
Pero hindi sapat yun, Marlon. Matagal na ako nagtitiis. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Nagtitiis ako maging labandera para makatulong dito sa bahay. Pero kapos pa din. Wala pa tayong anak pero naghihirap na tayo.
Meron akong binabalak, Sally.
Ano man yung binabalak mo, gawin mo muna. At kung ano man yan, gawin mo muna para sa sarili mo. At hindi ko alam kung babalik pa ako sa'yo. Marlon?
Oh, Sally! Nagbalik ka!
Nabalitaan ko nakabalik ka na galing abroad. Bahay mo?
Hindi. Bahay natin. Huwag ka na magsalita. Masakit para sa akin yung hindi mo ko binigyan ng pagkakataon na ayusin ang buhay natin. Pero naiintindihan ko naman.
Pasensya na, Marlon. Hindi ko naibigay yung pagkakataong hinihingi mo.
Pasensya ka na rin, Sally. Kung sa umpisa eh, nahihirapan ka na kasama ako. Kalimutan na natin yan.
Halika na, Sally. Tara sa bahay natin.